400 to, sir. Talaga, sir? Okay na, sir? Ay! Okay, ako na lang, sir. Ako na lang, sir. So yun mga lods, mapagpalang araw po. So meron tayong pick up ngayon. Good morning pala sa lahat na ating taga-subaybay. So first booking natin meron agad. Ayan, paglabas natin ngayong araw, 6:30 ng umaga. So tara, punta natin to. So yun lods, sana wag uulan. Medyo makulimlim at nakakulog-kulog. Sana wag uulan. So mga lods, wait natin. Ayun. Morning, ma'am. Pasuyo na lang, ma'am. Sige ho, ma'am. Okay na, ma'am. Hawak po kayo.
Aba.
Saan ka, ma'am? Tatabi ko lang, ma'am, ah. Hawak po kayo, ma'am. Yeah. Ay. 61. 3. Ito po, ma'am. Ay, 39 po. Thank you, ma'am. So, yun mga lods. First drop off natin. Ay, accept. Meron agad. Meron agad mga lods. Bilis ah. In-accept na natin yan. Ang problema natin, baka umulan. Huwag naman sana. So, fix natin. Tapos, 7 minutes. So yun, dire-diretso lang. Sakto. Sakto mga lods. Nasa unahan lang. 7 minutes ago, away. Hi sir. Morning sir. Pasukin na lang sir. Sir. Pag sir, pwede sir sa loob.
Sige, okay na po. Ay, sige, parang hindi ko mahirapan.
Sige po sir. Okay na po sir.
Okay po.
2,000 years later.
Ay, oo nga pala. Ito, sige ka na. Sure ka sir? Okay lang sir? Ay. Ito. 4. Kurang dito sir.
Okay na po.
Talaga sir? Okay na sir?
Kunin ko lang po yung
Ay! Okay, ako na lang sir, ako na lang sir. Ay. Ay, inabutan ng ulan mga lods. Yeah. Ay.
Thank you, sir.
Pasensya na sir ah.
Hanap na lang tricycle.
Ako na sir maghahanap sir. Ayan sir oh. Sir, thank you sir ah. So yung mga lods, mahalan nyo. Inabutan ng ulan. Iisa na kasi yung kapote natin.
Ay. So yun, buti mabait si sir. Eh, hindi naman nagalit. Isa ka lang sa yung dala nating kapote mga lods. So baka bumili ako ngayon. Kasi tag-ulan na siguro talaga. Pero kasi ang ano kasi, ang purpose ko kasi, hindi ako mag aangkas pag tag-ulan. Pero dahil inabot tayo ngayon, so may mga tendency talaga na ano, na abot tayo ng ulan sa daan habang may pasahero tayo. So anyway, so yan, maraming maraming salamat sir. Pinakomplete naman niya yung ano. Sabi ko kalahati na nga lang eh. Ay ayaw ni sir pumayag. So ayan, complete trip pa rin. Huwag naman tayo mag-ulan mga lods, kasi naulan eh. So bali binayaran sir 100 pa din. Sabi ko kalahati lang eh. So anyway, maraming maraming salamat mga lods. So hanggang dito muna tayo. Nag-uulan eh. Lakas ng ulan doon sa unahan doon.